So, hello mga kasari. Ayan, i-update ko kayo dito sa aking tindahan. Kasi nga, ayan, nagpa, ano ako na aking paistante na ito. Pinaurong ko siya doon. Dati kasi mga kasari ito is dito po siya, dyan banda. Kaya lang, masyadong masikip yung aming uh, sala. Ayan, nasisikipan ako sa sala namin at medyo mainit yung bahay pag uh, masikip talaga yung uh, bahay, di ba? Kahit kayo naman napapansin nyo, pag masikip yung bahay natin is napakainit. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung istante ko dito at pinaurong ko dito. Ayan. So, hindi pa siya tapos. Siyempre, dahil hindi pa siya tapos, makalat pa yung ating tindahan. At ayan po yung mga kalat-kalat dyan. Ayan, kung nakikita nyo akong mga paninda. Ayan dyan, nakakalat siya. At syempre, ito nga pala mga kasari, istante ko na ito. Ayan, ito. Patatanggal ko siya, paputol ko siya ng kalahati at ilalagay ko siya dito yung sa baba, yung kalahati niyan. Sa baba ko siya ilagay. Para naman sa ganun, may mag, uh, may kalalagyan pa ako ng iba kong mga paninda. So, ganun ang ginawa ko mga kasari kasi yung tindahan ko masyadong malaki tapos kukonti lang yung laman, di ba? Pangit naman tignan. Uh, laki ng tindahan mo tapos kukonti lang yung laman. So, ang ginawa ngayon ni Kasari is uh, pinaliitan ko na yung tindahan ko. Na ano, nalibadbaran ako pag malaki yung tindahan ko. Tapos wala namang laman, wala namang masyadong bumibili at syempre dahil nga ano lang naman natin ito, uh, pans, uh, pa, uh, ano ba? Hmm, nabubulol tuloy ko. Lingaw-lingaw lang ba sa Bisaya? Mauna. So, maunang nagka, nakatindahan ko kay gilingaw-lingaw lang, no. Uh, hindi talaga ina-expect na dito namin lahat kukunin kung ano man yung daily need namin dito sa bahay. So, kumbaga ito is nilagay lang ito para meron lang akong uh, malibang. Yung malibang lang ako sa araw-araw ko na routine. So, malibang, dili katong malibang ha. Lain ang libang sa Tagalog katong naa siya mga kuan. So, lain pud kay paminaw ka lang na ako'y kalibangan ana, lain pud to ba. So, ang ibig sabihin sa Bisaya sa ling uh, uh, malibang ako is ibig sabihin is nakoy kalingawan ato. So, lain kay paminawon ba. <laughs> So, nagkalat yung mga ano ko. Nakikita nyo ito. Yan po ay dalawang uling. Kasi si Habi sa tuwing pumupunta siya doon sa tindahan ng kapatid niya, ng restaurant ng kapatid niya, mayroong mga uling na mga ganitong sako. So, pag dinadala niya dito, may laman pa yung mga sako.
At ang ginagawa ko naman, pag tinupi ko na na siyang ganyan, lahat ng mga natitirang mga uling is, ayan, natatambak siya. Nagiging ganyan siya. So, dalawang sakong uling na yan. Meron pa akong nakatira, meron pa akong uling dun sa baba. Hindi ko pa nai-repack. So, ayan, ang estado ng aking tindahan. At syempre, bukas, hindi naman bukas, is, ayan, share ko sa inyo kung anong kinalabasan nitong aking tindahan. Ayan, dahil hindi pa kasi siya tapos eh. Hindi pa tapos yung tindahan ko. So, i-update ko kayo pag natapos na. So, yan na lang muna at medyo napakainit. O, diba? Napakainit na ng panahon ba?